Magandang araw sa inyo. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ba nahahack ang ating Wi-Fi password. So we will start with the equipments. Gagamit tayo ng PC or laptop. Gagamit tayo ng USB Wi-Fi adapter. At Kali Linux naman ang OS na gagamitin natin. Karaniwan sa mga may Wi-Fi connection, merong mga simple steps tayo nakakalimutan para maiwasan natin mahack ang ating Wi-Fi connection. Tulad ng paglalagay ng ating router sa pinakagitnang parte ng ating bahay, paggawa ng strong password, pag-disable ng WPS PIN at UPnP, at pagpalit ng login credentials ng ating router. Ilan to sa mga dahilan kung bakit madaling mahack ang ating Wi-Fi connection sa ating bahay. Given sa nakikita natin ay ang normal na palitan ng data sa pagitan ng router at ang client device. Ang hacker, gamit ang equipment at OS na aking nabanggit sa unang parte ng video ito, ay magpapadala ng deauthentication frame sa bawat device sa napiling Wi-Fi network. Pagkatapos ay magkakaroon ng brief interruption sa pagitan nila dahil kailangan nilang mag-authenticate para ipagpatuloy ang serbisyo. Dito na papasok ang pag-capture ng four-way handshake na kung saan magagamit ang dictionary attack para makuha ang password ng ating access point. Ang demo natin ngayon ay kung paano atakihin ang isang WPS-enabled wireless router. Gamit ang Wi-Fi ay may papakita ko sa inyo kung gaano kabilis hackin ang password nito. So, ang una nating gagawin ay i-fire up ang ating Kali Linux. So, yung Kali Linux na gamit natin ngayon ay naka-install sa isang virtual machine. Yung gamit natin ay yung Oracle VM VirtualBox. Open natin ang terminal. Type sudo airmon-ng check. Then enter natin ang ating password. So itong command na ito ay mag-check kung merong maaaring makapag-cause ng interference during sa execution ng ating program na Wi-Fi. Okay, clear muna natin yung screen. Then sisimulan na natin ang pag-atake. So yung type natin yung sudo Wi-Fi.
Boom! Ayan na. So, labasan na yung mga available na WiFi sa paligid natin. Remind ko lang uli, wala tayong ibang inaatake na WiFi kundi yung ating personal na router. So, estimated around 1 second to 2 seconds yung pag-crack niya sa ganitong kasimpleng password. So now, i-try natin sa cellphone. Now we have Homebrew Ultera. Then pasok natin yung password na nakita natin. Tingnan natin kung uobra. So yun, connected. So at this time, hindi kasi siya connected sa internet, no? So wala pa itong services outside.